Ito na po si Jamie. Si Jamie.
Magsabon ka.
Si Jamie malungkot. Mang, parang manganganak na yata to si Jamie.
Sabon.
Manganganak ka na, Jamie?
May sabon ka muna, bisa mo.
Jamie? Jamie?
Ando sa banyo, tingnan mo.
Hindi ka, Jamie. Parang may sakit po si Jamie. Manganganak na po siya. Manganganak na si Jamie. Ah. Jamie, laki-laki lang siya, laki-laki ng tiyan. Tignan niyo yung puwet. Laki-laki ng tiyan, Jamie. Manganganak na. Gusto niya dito manganganak para daw, para daw maayos ang kanyang panganganak. Jamie! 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 Jamie, halika na. Halika na. Labas ka na dyan. Sige po, bye-bye. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel.